Sa mga gustong bumili ng Jollibee, pasalubong nila sa mga mahal nila sa buhay dito sa abroad, ah dapat pagkatapos nyo ng check-in, di ba i-check-in ninyo yung inyong ah, luggage, huwag muna kayong dumiretso doon sa immigration. Kasi once na makapasok kayo doon sa immigration, ay hindi na kayo makakalabas. So dapat pagkatapos ng inyong check-in, ng inyong mga luggage, dapat ay aakyat kayo doon sa second floor kasi nandoon yung mga pagkain, nandoon yung Jollibee. So, ah, wag niyong kalimutan dahil lalo na dito sa Israel, walang Jollibee dito. Kaya gustong-gusto ng ah, mga mahal natin sa buhay dito ang Jollibee. So yun lang po. Salamat, sana nakakatulong itong aking video sa mga gustong magpasalubong sa mga mahal nila sa buhay ng Jollibee sa abroad. Bye-bye.